Yan. Automatic Works, Ariel Mechanic. Ayan. Okay. Yung Starex na to is pinariker dito. Nanggaling po ito ng Pasay, pero taga 3C po sila. Yung location kasi natin ngayon is nandito tayo sa General Trias, Lancaster, Navarro. Oo. Eh ngayon tumawag sa atin. Ang naging problema daw nito is namatay po siya sa takbo. Nung namatay sa takbo, ayun, napag-alaman ng may-ari dahil may alam din siya ng konti. Ayan. Bakit daw po walang check engine? Ayan. Bakit daw po walang check engine dito sa cluster natin? Ayan. Ayun oh. Dito banda yon sa taas. Ayan. Ayan. Nawala po yung signal ng check engine. Yan. Ayan. Kailangan na kailangan po talaga yan sa mga modelong sasakyan ngayon. Yan. Kailangan may signal siya. Yung signal na yan nanggagaling sa computer box. Ngayon dahil wala nga po siya, eh talagang hindi nga talaga siya i-start. Ayun. Okay. Ngayon ang una natin hahanapin, bakit siya nawala, bakit siya nag-short, bakit siya hindi umandar. Ayan. Yan, una, check upin muna natin kung itong mga fuse na to, ayan, yung mga fuse na to is mga buo po yan. Tapos yung mga relay, ayan, lalo na yung mga injector natin, yung mga sensor, aalamin po natin yan. Baka nag-shortage, kaya nasira yung box o nawala yung check engine. Ayan. Ayan, maraming fuse box yan. Mayroon pa rito. Ito. Ayan. Aalamin natin yan. Dito, tsaka mayroon din sa loob, sa may paahan ng driver side. Ayan. Aalamin natin lahat yan kung ano ang nangyari. Okay. Ayan mga sir, ito po yung ECU ngayon ng computer box nitong Starex. Ngayon, aalamin natin dito kung ano ba talaga, may sunog ba to, need ba i-repair, o kung nare-repair ba. Ngayon, hindi kasi basta-basta dito. Yung iba kasi dito, nagpalit ka na nito, nag-change ka na. Ngayon, isinalpak mo, eh, okay na. Yun, hindi po. Itong mga ganitong klaseng Hyundai, napakaraming proseso. Okay. Yun mga ma'am and sir, ang naging problema dito, hindi talaga siya mapasukan ng scanner. Hindi talaga siya mapasukan ng scanner. Ngayon, ang nangyayari, talagang nahihirapan tayo. Ayan.
Wala pa rin. Ang gagawin natin ngayon, dahil lost com po ang diagnose no natin, ay yung scanner natin hindi makapasok. Ito ang gagawin natin. Ititesting natin yung ECU. Yung ECU na yon, i-actual testing po natin yan para natin malaman kung talagang magpapalit ba tayo ng ECU, yun ba naging problema. Alright. Ayun, day 2. Ito ngayon. Anong nangyari, ano? Nakakuha na tayo ng ECU. Ayun, may ECU na tayo. Yung ECU na yan, titingnan natin kung talagang i-start na siya. Ayun. On natin. Ayan. Ayun. Ayun. Ayun, good news. Nagpakita na. Yan ang hinahanap natin. Okay. Tingnan natin ha. Patayin natin. Ayun. Okay. Ito, may check engine siya. Ayun, nagpakita na. Malapit-lapit na to. Okay, titingnan natin kung after nito may start ba o hindi. Ito, start natin. Nako, lubat battery. Ayun mga sir, malakas na po yung battery natin. Start natin. Nako, ayaw. Ayan mga mama sir, ano, good news na sana dahil nagpakita na yung check engine, ano. Ayun. Ayun, mayroon ng check engine. Ngayon, ang mangyayari dito sa check engine na yan, kailangan natin i-program. Ipoprogram pa natin yon. Okay, yung ECU na yon. Dahil nga, ang dami niyang pwedeng matamaan tulad ng injector. Ayan, yung injector na yan, baka hindi nagbubukas. Nagkaroon na siya ng power. Ayan, nakikita na natin. May posibilidad na siyang umandar. Kaya lang ang problema, baka yung injector o di kaya yung mga imo nito, baka hindi nagbubukas. Ayan, kailangan i-program. Okay. Yung iba kasi dyan, ang sasabihin dahil nagkaroon na sa check engine, <laughs> goods na. Hindi ho. Kailangan natin i-program. Okay, program muna tayo. Ayun, D3 tayo. After natin ma-program. Okay. Ito, anong nangyari dito? Na-program na natin. Lahat ng linya, dinouble check, triple check pa natin. Yung linya na yan, yung ECU na yan. Ngayon, na-program na, titingnan natin kung dahil nga na-program na siya, eh sigurado naman siguro na na-under na to. Ayun, kumpleto na rin. Kung mapapansin natin, lahat yan, nailaw na po siya. Ayan, okay na siya. Okay, sana umandar na to dahil na-program na siya. Okay, at saka pagkatapos dito, pwede na rin natin i-scan pa baka kung ano pa yung may sira, ano pang fault na lumabas. Okay. Yan, malakas na yung ano, malakas na yung problema nito.
Ito, tingnan natin.
Ayan, okay.
Naka, ano ni dyan, pre? Naka, oh, ba't ganyan?
Okay, titingnan natin pare kung i-start na to.
Yun, umandar.
Nako, umi-start na after how many days?
Putik na yan, umandar na yung tumira.
<laughs> Ayun na. Ibig sabihin yan, mga boss, mayroon lang tayong tiyaga. Ayan. Okay, umandar na po siya. Ayun. Okay. Mukhang masaya na yung may-ari dito. Umandar na siya. Ngayon, after dito, dahil umandar na siya, no? Titingnan natin kung after sa scan natin, magkaroon ng problema. Ayan. Kung titingnan natin, normal na yung ilaw niya. Ayun. Ayan, yung ilaw niya dito. After na scan, pinto lang kasi to. Itong isa pinto lang to. Ayan. Ngayon, itong isa, so handbrake lang to, mawawala yan. Ayan. Eh ngayon, dahil nga umandar na siya, yun, masaya tayo dahil umandar na siya. Itong ano naman, udo pala niya sa mga gusto magtanong. Ayun, 93.
Hyundai Starex, pre.
93,600.
Good morning, pre.
Okay, good morning, Commander.
Umandar na, pre. Yung Starex na hindi umandar na matagal na panahon.
Ayan. Ayan, matuwang matuwa.
Revolusyon mo nga, pre.
Tuwang-tuwa na rin sila.
Pambira, tuwa may-ari to.
Okay. Ayan, sa mga nakakaalam dito sa Starex na to, Grand Starex, may programming talaga. Hindi pwedeng yung hinahanap natin is nandyan na, nagkaroon na siya ng check engine. Ayun, hindi pwede. Kailangan talaga dyan, maprogram pa. <laughs> Napakalaking proseso. Maraming proseso. Ayan. Itong Starex na to, talagang dumating sa amin is Lunes. Linggo. Linggo, Miyerkules ngayon. Ayan, umi-start na siya. Maraming maraming salamat din sa mga nagtiwala dito sa shop namin, Automatic Works Auto Repair Shop dito. Gentry lang to, Navarro. Ayan. Sa mga nagustuhan dito sa video, ayan, PM lang kayo. Tapos paki-like and subscribe na rin sa channel natin, sa YouTube natin. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay. Thank you.